So ayan guys, magandang hapon. Ayan, alas dos na guys. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho namin guys. Ah, pasalamat lang tayo sa Panginoon guys. Sana hindi na maglakas ang bagyo na to. Ayan, maging ganito lang siya. Ah, kahit may hangin siya, hindi naman kalakasan guys. Ah, ayan. Halos kami lang ang may pasok dito ngayon. Kasi yung iba nga ganun, mga open pa yung mga ano nila, mga construction. Halos wala pang mga bubong. Kaya wala silang pasok kasi kanina pa lang umaga. Malakas na ang ulan dito sa amin. Kaya walang pasok yung iba. Kasi ito guys yung ano, ganyan yung ano dito. Pag tag-ulan dito guys, ayan oh. Tubig yan guys, nagkakatubig. Ayan oh. Ganyan nangyayari yan dito pag tag-ulan. Kasi palayan to dito dati na ginawang ano, subdivision. Kaya pag tag-ulan, umano yung tubig, tumataas yung tubig dito. Yan sa mga ganyan. Eh halos ng mga ginagawa dito, ganyan ang ano. Mas maano pa dyan, mayroon pang mas mataas dyan yung tubig. Buti nga dito sa amin, hindi na hindi na naapektuhan ng ano kasi angat na kami. Ah, uh, finishing na kami, sa loob na kami gumagawa. Ayan. Yung mga libor na lang namin yung sa labas. Ayan, ganyan sila naghalo eh. Ayan guys, kawawa yung mga ano, mga tinamaan talaga ng bagyo guys. Buti na lang dito sa atin. Ayan, halos ganyan lang ang ano. Hindi ko lang alam guys kung ano pa to, kung ano pa, kung malakas pa to. Pero sana hindi na, ganun na lang siya. So ayan guys, thank you guys. Thank you for watching guys. Ingat, ingat, ingat tayo lang lahat guys. Ingat.